Ito na ngayon yung sitwasyon, no, dito sa RIS, no, mga kaibigan. Mapapansin nyo, yung dati-rati na sobrang ano, sobrang lalim ng tubig dito, na magmumula dito sa may gilid ng ano na to, mga kaibigan. Itong gilid na to ng dike, no, mga kaibigan, sobrang lalim yung tubig dito. Yan. Ito. Ngayon, mga kaibigan, mapapansin nyo na, oh. Puro na to buhangin, mga kaibigan. Yan. Yan. Meron silang isinasagawa na dredging dito, mga kaibigan, para yung, I think yung ginagawa yata nila project ngayon, yung doon sa may gilid do banda, yung ditong gilid na dike na nawawasak, no. Yun yata yung pinaka project nila nung ano natin ngayon, NIA, no, mga kaibigan. So yung tubig dati na napakalalim dito, mapapansin nyo, sobrang ano na, sobrang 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 dami na nung buhangin na pinagtatambak rito. Para tong tubig na ulit, mga kaibigan, malipat doon sa pinaka gitna, no, mga kaibigan, para maiwasan na rito yung ano, ito yung hassle sa mga nagtatrabaho, mga kaibigan. May naghuli ng isda ron, no? Ano, sa dulo. Ito. Baba nga tayo rito, Han. Baba tayo. Hindi naman siguro ulan. Hindi naman siguro ulan eh. Baba tayo, mga kaibigan. So nung ano, nung isang buwan na nakalipas, no, mga kaibigan, ito sobrang ano to rito, sobrang lalim ng tubig ito, mga kaibigan. Ito na ngayon yung RIS, no, mga kaibigan. Ito na. Oh, shout out dyan sa ano, sa classmate ko na ano, nakakaway, oh. Kaway, kaway, kaway. Oh, shout out sa classmate ko na si Jopet San Luis, mga kaibigan. Ha? Ulan? Ito na yung ginagawa ng ano, no? Yung mga ano rito, mga taga NIA. Ginagawa nila to, mga kaibigan, para isa ano, ikakabuti ng ano natin, mga kaibigan. Tawag dyan, no? Itong tagiliran ng ano natin, dike, mga kaibigan, kasi yung dike na ganito, mga kaibigan, no, nasisira na yung doon sa banda sa may ano, sa may bandang likuran, no, mga kaibigan. Huwag kang dumaan dyan, may mga trucking na ano dyan. Dito tayo. Ito, tapos babalik tayo mamaya roon sa may ano, sa may tawag rito. Ito sa may RIS.
2020, 2023 pa pala to ginagawa. Oh. Ano? January, ano?
June.
February, March, April, May, June 10, 2023 mga kaibigan.
June?
So, 2 taon pa lang to, no, mga kaibigan. Pero yung banda ron sa may hulihan ng RIS, makikita nyo na at mapapansin nyo, durog at wasak na yung ano roon, yung dike mga kaibigan. Oh. Nung panahon mga kaibigan, no, itong dinadaanan na to ng trucking ngayon, no, dati-dati dito dumadaan yung ano natin, yung rubber boat natin, no, rubber boat ng MDRR, no, mga kaibigan. Dito yon, dito. Mapapansin niyo na ngayon, ito na siya, no, mga kaibigan. Magaling yung mga driver, paatras yung tirada nila. Ay, hindi ka matawag na driver pag ikay hindi ka marunong umatras. Ito na yung sitwasyon ngayon dito sa ano, no, sa RIS mga kaibigan. Itong parte na to malalim na to eh. Dito. Malalim na yan eh. Ito. Doon nila pinapapunta yung tubig sa ano, sa bandang dulo. Doon.
Andun sa hinukaya nila, no?
Oo. Kaya sila naghuhukay-hukay diyan para yung tubig doon banda. Ayan, malalim yan, oh. Oh, tingnan nyo. Oh, ito na yung sitwasyon ngayon mga kaibigan. Ito na. Kukunting tubig na lang to rito mga kaibigan. Oh. Diyan. Paatras yung ano nila. Oh. Magaling yung mga driver ng trucking mga kaibigan. Paatras sila eh. Ano? Oh.
Sobrang bigat yan, ah.
Mabigat yan. Hindi, nasa 14 tons lang naman to. Nasa 14 toneladas lang naman. Mga ganun.
Nakasara na yung banda sa may ano eh, sa may dulo eh. Pupunta tayo ron, Han? Doon. Ito na ngayon yung inaapakan natin, no, mga kaibigan. Bali, malalim tong tubig dati rito, mga kaibigan. No? Malalim to dito dati, mapapansin nyo. Ngayon, buhangin na tong inaapakan natin, no?
Naligo tayo dito.
Oh, dito tayo. Nadaan nung ano, nung naligo tayo. Galing tayo dito nung nakaraang ano, 2 linggo yatang nakalipas. Ito mga Jackson na to, wala na to mga kaibigan, no. Matatabunan na to ng buhangin mga kaibigan. Pag maibalik yung buhangin ito mga kaibigan. Pupunta tayo doon?
Saan?
Doon. Ito na, oh. Parang tangkehan na to no, dito. Oh, parang tangkehan. Ang galing rin ng mga ano no. Ang galing rin tong tumarabaho ng mga ano no. Isinara nila to. Isinara mga kaibigan. Para yung tubig dito na lang yung tubig no. Pero may natira pang tubig dito mga kaibigan. Para hindi to ano bumagsak itong mga ano rito, mga buhangin no. Nakasara dito. Ayun no. Sa may dulo. Ang lalaki ng mga ano na to ah. Mga excavator ah.
Ay, do, may nanghuli ng isda oh. Ayun. Nakaupo. Ito na mga kaibigan. Last time na nagpaalod kami rito mga kaibigan, wala pa to eh. Ito, wala pa to nung ano, nung last time na nagpaanod kami mula ro sa may pulo no mga kaibigan. Ito na siya ngayon. Ayun oh. Ang ganda ng daanan oh. Oh. Puntahan natin yung anuhan. Yung kahoy rito na kung saan ay nagkalaglagan ng mga ano rito, mga buhangin. Puntahan natin. Ito na mga kaibigan, oh. Yan, solid na bato. Kaya hindi na nilagyan ng ano, tawag rito, ang dike. Ito, yung tawid na yan, oh. Solid na bato na ho yan mga kaibigan, oh. Diyan, papunta diyan sa may ano, sa may karugtong niyang tawag rito, dike no mga kaibigan. Ayun, mga kulay white na mga bato ano, ang dami oh. Kaso mga maliliit lang. Mamaya babalik tayo mamaya roon sa may pinagtatambakan ng ano, ng trucking mga kaibigan. Ay, ang babaw rito. Ang babaw oh. Mababaw rito. Pero inurong nila ng konti rito yung ano, itong mga buhangin mga kaibigan no, para hindi masyado na itong masikip no. Ito.
Ito mga kaibigan, oh, mga solid na mga bato. Ayun, oh, may bahay na sa taas. Oh, ayun.
Pero mo nagawa nila ng paraan, di ba?
Oo. Eh, may ano yun eh. May mga engineering dito eh. Kung sa construction, may engineer, may architects. Pagdating din dito sa pagdi-dredging mga kaibigan, may mga engineers din yan sila eh. Mga lahat ng mga drivers ng trucking, excavator, nasunod din sa mga engineers kung ano yung dapat gawin nila. Ayun na yung puno mga kaibigan, oh, na kung saan eh, nagkandalaglagan yung mga buhangin dati nung pumunta ako dyan. Ito na ho, ayan, pipicturean ko lang. Oh, yan na. Ganda rito mamingwit han eh, walang kasabit-sabit. Pag mamingwit ka ng ano, para sa bagtis. May bingwit ako sa bahay eh. Pagkain na lang yung wala eh, para sa isda. Ayun oh. Han. Yeah. Kakain na yata ng pananghalian yung driver na yun. Mag-ano na eh.
Anong oras na, Han?
Alas 11 ano na eh. Alas 11:20 na. Kung ganito sana kalinaw, no? Ang ganda sana. Ito na ho mga kaibigan, no? Yung puno na kung saan eh. Ay, dito pala yung nalalaglag na mga buhangin. Ito. Dito banda. Ngayon ano na oh. Tahimik na. Hindi kagaya nung nakaraan, oh. 2 linggong nakalipas. May nagkakandalaglagan yan eh. Oh. Ano mga kaibigan. Eh, ito na yung puno mga kaibigan. Oh. Laki ang puno mga kaibigan. Oh.
Yung igat palahan, yung tawag pala sa igat, sili. Ang gandang bato na to, oh. May dalawang division siya, oh.
Igat?
Ano? Ibang klaseng bato, may division.
Saan?
Ayun oh.
Ha?
Oh. May division. Uy, mabigat na yan, tama na yan. Ito na yung puno ng balete. Ito na. Malalim to rito ah. Ito ano? Oh. Oh. Diba?
Oo. Lagay mo doon.
Tama na yan, ano na yan. Mabigat na yan. Yung mga bata ron sa ano, sa
Yung gantuhan na.
yung mga bata ron na nakita kong ano, may nakita silang ano eh, bato na may nakakapit na gold.
Oo. Maganda to. Asa?
Ano sa may tigayon, sa may guba.
Oh.
Oh, gold nga.
Kinuha nila.
Oh.
Tapos,
Gold nga nakakapit sa bato. Tama na yan, mabigat na yan. Nag-ipon-ipon yung hanipay ko ng ano eh, bato eh. Ano daw eh. Eh, lagay niya roon sa may ano, tawag rito, sa may flower pot namin mga kaibigan. Mabigat na yan, para na lang, para nang ano yan eh, banduler. Ah, nagpapahinga na rito yung ano, yung driver.
alangan di magpahinga ay nakakapagod naman.
Ayun oh. Ang linaw oh.
Ano na? Maganda.
Ito na yung puno, di ba? Yan na. Ano mga kaibigan. Yan.
Balik na tayo, ha?
Babalik na kami mga kaibigan, no? Balik na kami ron. Pupuntahan namin yung tawag rito. Sa may baba ng RIS, no? Kasi nag-stop na yung operation ng ano, mga excavator mga kaibigan. Ay, walang tubig. Mababaw na yung tubig mga kaibigan.
E paano pag anuhan, bumaha?
Ha?
Pag bumaha.
Ay, sure ball na naman to. Wash out na naman to.
Sayang lang naman.
Pero I think walang pagbaha kasi ano na, summer na eh. Marso na kasi mga kaibigan. Dito pa dati, no, bising-busy pa rito yung mga MDRR, no. Dito dati. Bising-busy pa sila rito nung ano, nung kasagsagan ng pagkawala ng bata. Ngayon wala na. Ano na to eh. Buhangin na to mga kaibigan eh. Balikan ko yung nakatambak ro na ano, nakatambak na kahoy sa baba ng ano, ng RIS mga kaibigan. Titingnan ko na kung andun pa kasi gapon. Balak ko sanang tulungan yung tao ro kaso <clears throat> ang galing ng mga ano na to. Mas mataas to banda rito eh. Mas mataas kaysa dyan, no? Di ba?
Mm.
Dito banda parang mababa lang. Pero pagdating dito mataas.
Baka di dadaan yun.
Ha?
Ano?
Kakain yata yan eh. Kakain.
Ito muna tayo, Han.
Hala!
Tabi.
Masasagasaan tayo.
Han.
Ha? Ah, dito. Dito sa unahan.
Ayun na, Han.